Okay, tunghayan po natin, mga kabasurero, ang mga sports car na nabili po natin. Ayan po, tignan nyo. Umpisahan po natin dito kay Bugatti Divo. Ayan po, napakaganda. Yung gulong pa lang po niyan eh, talagang mapapaibig ka na. At sunod po natin, ito yung si another Bugatti Divo, pero kulay ano po ito, gold. 18 carats gold po yan at merong kulay blue sa gulong, kaya napakaganda po. At syempre, ayan po yung atin naman pong kulay white na Ford Mustang. Next po natin, ito yung si Ferrari Monza Mora. <laughs> Ramon Zamora po. And then next po yung ating Ferrari na FXX Evo. Number 27 po yan. Napakaganda. Kaya next po natin, itong si Porsche 911 na white. And then, syempre po yung ating Ferrari na red 296 CTG. Yan po, talagang kumikinang ang pagkapula. Next po naman natin, yan, another Bugatti Divo po. Pareho lang po yan ng isa. At ito po yung ating namang Ferrari na 296 CTG. Yan, naku po, namumulang pula. At syempre po ang ating Porsche na 911 na kulay white naman po yan. Ayan, napakaganda po. Talagang two-door lang siya. At syempre po yung ating si Mr. Lambo. Lamborghini na kulay green na talagang kumikinang na naman po. At number 27 po na Ferrari. Another Ferrari po yan na napakaganda po. Kaya talaga naman kung isipin po natin eh super yaman na natin. Na umpisahan na po nating mangolekta ng mga at bumili ng mga sports car na ating gagamitin sa pag-garage sale. <laughs> So ayan po, ang batch po natin, unang batch po natin yan, 12 po muna ang binili natin. Kaya ayan po, tingnan nyo. Mamili na po kayo at mag-comment lang po kayo kung ano po ang nagustuhan nyo dyan sa ating mga. Dumako naman po tayo ito doon sa second batch po natin, 13 piraso po yan. Ayan, yung ating pong nagkikinang na naman na Bugatti Divo. Talaga naman po. At syempre, yung ating Ferrari.
Kumuha na po tayo ng ano para may spare po tayo. Baka pag naplatan po tayo para meron po tayong pamalit. At next po natin ito yung si Lambo na Gran Turismo B12 Vision. Ayan. Pagmasdan nyo pong maigi at talagang may in love po kayo sa mga kotse po natin pinagbibili ngayon. Siyempre, ang Lamborghini White naman po na Countach EP800-4. Ayan po, nako. Puting-puti at talagang kumikinang ang kutis. Next po natin, yung ito, yung another, ano, bumili na po tayo nito pero kumuha po tayo kasi para pag nadumihan, eh, gamitin po natin ulit. Next po ito, yung atin naman Ford na GT na 2019. Ayan po siya, talagang nag-uumapaw po ang kagandahan. At siyempre, yan, ito po, yung may, kumuha na po tayo ng mga pang-spare para pagka nadumihan, eh, kuha na lang po tayo ng panibagong kulay. <clears throat> Ayan naman po yung Ford GT na Heritage Edition. White po na number 98. <clears throat> And then, syempre, yung ating Porsche ulit na 911 GT13 RS 4.0. Ayan po, talagang kailangan po eh meron tayong mga pamalit. Gawa ng pag nadumihan at o kaya eh meron nangyari, eh meron hindi po tayo mapapahiya. Ayan po, yung Porsche 911 na GT3 naman, yung pula. At syempre, ayan, si number 27, Ferrari FXX. Pakaganda po ng kulay siguro kung makikita nyo lang ako nakasakay dyan, eh talagang mapapawaw kayo. Siyempre po, ayan, ito yung ating, ayan naman po, ito si Chevy Camaro. Nako, ang ganda-ganda po ng kulay. Talaga naman pong nagmumura ang kagandahan ni Chevy Camaro. Kaya, ayan po, mayang